Hi guys! Panibagong araw, panibagong pagbangon, panibagong pag-asa. This is Tin Tolentino and welcome back to my vlog! So anyway guys, taos puso po akong nagpapasalamat sa lahat ng nanood, sa mga nag-like, sa mga nag-subscribe. So 165 is napaka, kumbaga napaka-overwhelming, char, overwhelming. So <laughs> ayan, happy lang kasi at least kahit papano, no? Kasi kahit maliit man o malaki yung ipinagkaloob sa atin, at least let's be grateful kasi ano yan eh, pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Ibig sabihin, ito na yung simula, char, simula. Ayan. At saka sa mga nag-share ng link sa Facebook, tsaka sa mga taong patuloy na nag-motivate sa akin, hindi ko na po kayo iisahin. Maraming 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 salamat po. So, ayan. So, sana ikaw na hindi pa nag-like, hindi pa na nakapanood, hindi pa nag-subscribe, subscribe ka na. Char. Ano lang naman guys, ano pang tawag dito, yung laban Japan lang naman tayo dito guys, no? So ayan, at least nakakapagpasaya tayo, nakakapagbigay inspirasyon sa ibang tao at naisishare yung buhay ng mga magsasaka at naisishare ko yung buhay ko bilang anak ng isang magsasaka. So ayan guys, for today's video, lulusob na naman po tayo ulit sa aming palayan. So ngayon magsasabog po kami. Wow, magsasabog. <laughs> Char lang, magsasabog. Magsasabog. So guys, no, oo nga, magsasabog talaga or sa amin magsasabod ng binhi, yung pinatubong binhi. So ayan guys, wala nang paligoy-ligoy pa, makikita nyo naman kung paano. So samahan nyo po ako hanggang sa kahuli-hulihang sandali ng video na to. So ayan, thank you and let's go!
So ayan, since tapos na doon sa kabila, so lipat naman po kami doon sa kabila, doon naman po kami tutulong. So ayan, napakaganda po ng paligid, napakaganda ng panahon, hindi masyado rin namang mainit. So ayan po, doon po kami galing. So ayan dito po, sa kapatid ko po to. So ayan, hindi pa sila nagsisimula. Ayan, napakaganda. So let's go po doon. So ayan po yung papa namin. Yan, si Papa Good. Char, si Papa Good. Yeah, yan po talaga yung pangalan niya. Good. Char. So, ayan. Napakaganda talaga guys ng ano, ng araw, ng paligid. So, andun din po yung kapatid ko, ayan. So, allergic po yan sa ano, sa camera kaya malayuan ang peg. Char lang. So, ayan guys, tutulong na po ako ulit. So, ayan guys, finally natapos na rin yung aming pagsabod. I mean, ano, punla sa Tagalog. So, ilagay ko na lang guys kung ano yung exact ano tawag doon. So, ayan, mag-aantay na lang kami ng mga ilang days kung kailan ulit siya ililipat. Ayan, para sa susunod na mga step naman is yung tinatawag naming magtanom. So, yung sabi ko nga po yung ililipat na siya. So, ayan, sakto din po yung araw, hindi maulan, hindi rin naman masyadong mainit, saktong-sakto lang. So, ayan, buti na lang din nag-start kami ng maaga together with my brother tsaka si Papa. So, ayan. So, ayan.
Salamat din sa Panginoon at natapos na rin yung pangatlong step.
Ayaw tan.
So, ayan. So, guys, thank you. At hanggang sa susunod muli. Salamat sa panunood, guys. Don't forget to
like, subscribe,
share,
and share. Thank you.